Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video at sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano yung energy para sa'yo. We have yearning, number forty. So may namimiss ba kayo dito? Longing for someone, undesired separation. So yung iba sa inyo, pwedeng pinaghiwalay kayo dito. Okay, pwedeng may mga circumstances na hindi talaga umaayon sa inyo or may mga tao din, uh, earth signs, na pinaghihiwalay kayo dito. Some, some of you naman, pwedeng hindi to about sa love life ninyo. It could be a friend. So, pwedeng merong kaibigan ninyo na umalis na ng ibang bansa na. So, matagal-tagal bago ulit kayo magkita. Tignan natin. Okay, or co-workers mo na lumipat na sila ng ibang job. Yung mga ganyan. So, tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide. Mensahe po natin kay Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan natin. We have expectation. Okay. So, ito pwedeng may in-expect ka na makita ngayong araw or mag-message sa'yo ngayong araw. Pero, pwedeng nakaligtaan nung tao or busy yung tao or iniiwasan ka talaga kaya meron kayong namimiss dito. Pwedeng namimiss nyo yung dating kayo. Namimiss nyo yung dating trabaho ninyo. Some of you, pwedeng kayo yung umalis dito sa trabaho. So, pwedeng namimiss ninyo na magkaroon ng, parang namimiss nyo ba yung sakit ng katawan? Earth signs, yun yung nakikita ko dito. Ayan, concern. Oh, nag-aalala yung iba sa inyo dito. Parang ano, meron dito hindi nyo kaya na wala kayong ginagawa sa loob ng isang araw. Parang naninibago yung iba sa inyo. Pwedeng meron dito retired na. So parang gusto nyo may iba kayong gawin. So hanap po kayo ng interest ninyo or ng iba talagang mapaglilibangan ninyo. Earth signs. Kasi yung iba sa inyo maninibago. Ayan o, di ba? Concern kayo dito. Baka mamaya magkasakit pa kayo. Alam mo yun, dahil sa stress, dahil naninibago kayo. So ayan, isip po kayo ng mga pwede ninyong uh, pagkaabalahan. Yung di naman siguro mabibigat, pero yung matutuon talaga yung pansin nyo dun. So we have number forty, twenty-eight, thirty-eight, and thirty-three. Yan po yung lucky numbers mo. Tignan pa po natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin?
For Earth signs. Mensahe pa po natin for Earth signs, Spirit Guide, we have addiction. Ayan, yung iba sa inyo, pwede ngang workaholic kayo. Kaya ito, yung iba sa inyo, nung, um, nung nawalan kayo ng work or tumigil na kayo sa pagtatrabaho kasi retired na kayo or pinatigil na kayo ng mga anak ninyo, something like that. Or yung iba sa inyo, biglaan kayong nawalan ng work dito, ganyan. So parang alam mo yun, stress talaga yung iba sa inyo. We have ascetic. So ground yourself. Ayan po. Yung iba sa inyo, yan naman yung kailangan nyong gawin. Parang every morning, mag-grounding kayo, mag-meditate kayo. Makakatulong yan sa inyo para, um, you know, yung araw ninyo gumanda talaga. We have abusive relationship. Ayan, para kasing sanay na sanay talaga kayo sa mga puyatan. Sanay na sanay yung iba sa inyo, earth sign, sa yung parang parang pag-uwi mo ng bahay, itutulog mo na lang talaga. So, pwedeng yan yung namimiss ninyo sa trabaho. Yung iba naman sa inyo, okay? Pwede po na, uh, ano na eh, pwedeng tumaas na yung position ninyo, ganyan. So, or sabi natin, naging maunlad na yung buhay ninyo, earth signs, kaya namimiss ninyo yung ganito. Yung iba sa inyo, yan naman yung namimiss ninyo. Tignan natin, parang namimiss mo yung dati, simple lang yung buhay mo. May mga ganyan eh. Tignan natin, spirit guide. Pero ito ah, yung iba sa inyo, pwede na nasa abusive relationship kayo. Meditate, meditate, mag-meditate po kayo. Pag-isipan ninyong mabuti if magstay pa kayo dito or aalis na po kayo. Kasi marami sa inyo, earth signs, only you can rescue yourself. Kaya kumapit kayo at maniwala kayo sa inyong sarili. Tignan natin, spirit guide. Magtiwala kayo sa sarili ninyo. You have your own power. Earth signs, yung iba na nasa isang abusive relationship, yan yung nakakalimutan nila. Okay, kasi ang ginagawa ng tao, minamanipulate yung utak ninyo na, na hindi mo kayang tumayo sa sarili mong mga paa, na wala kang kwenta. Yan yung mga naririnig nyo sa mga taong mahilig magmanipula eh. Diba? Sinusumbat yung mga tinutulong sa inyo. Tignan natin, spirit guide. Tapos pwedeng niyuyurakan yung pagkatao nyo. Mga ganyan ako. Believe in yourself, earth signs. Tignan natin para sa mga uh, nagtatrabaho. We have Ace of Swords. We have Four of Cups. Okay, yung iba nga sa inyo, ayan o. Pwedeng naboboard, naboboard yung iba nga sa inyo dito. May progress po ah, pagdating sa uh, work ninyo. Sabi ko nga, yung iba sa inyo, pwedeng malayo na yung narating ninyo. Pero gusto nyong, meron kayong gustong balikan. Ayan. Yung iba naman sa inyo, ngayon, earth signs, okay? So may promotion dito or pwedeng hinihintay mo is promotion. Huwag kang mag-alala kasi malakas yung laban mo dito, okay? You are very competitive, earth signs. So, Makukuha nyo ito kung ano man tong mga hinihiling ninyo. Tignan po natin spirit guide pagdating naman sa negosyo. We have King of Pentacles. Meron tayo ditong The Fool. So, para bang wala nang makakaloko sa'yo dito, Earth Signs, pagdating sa kinikita mo sa negosyo. Nine of Pentacles, napakaganda. Pero yung iba sa inyo, pwedeng maitatry kayo dito na, ayan o, King and Queen of Pentacles. So, pwedeng parehas kayong may negosyo ng, oo, ng karelasyon mo, ng asawa mo, o kaya yung mother and father mo, parehas silang business, ano, minded, businesswoman, businessman. So, parang nasa lahi nyo talaga to, Earth Signs for some of you. Kaya parang wala kayong katakot-takot yung iba sa inyo na, sabi natin, mag-invest pa or magtayo pa ng ibang negosyo. So, pwedeng yan yung napapag-isipan nyo ngayon. O, hindi kayo natatakot mag-take ng risk. Marami sa inyo dito. Kasi alam ninyo, nakikita. Earth Signs. Ayan po, ah, malaki po yung sales ninyo ngayong araw na ito. Kaya ito yun, no, parang kayo yan, pagod na pagod kayo. Or, pwedeng pagod na pagod yung mga staffs ninyo kung, kung malaki na tong business ninyo. Sobrang happy nyo po dito. Tingnan natin spirit guide. Pagdating naman sa money, we have the, the moon. Ayan. Knight of Swords. Okay. So, parang may mga purchase kayo dito, pero tinatago ninyo, Earth Signs. The Chariot. Yung iba parang magugu-, may mga, may mga friends ka or <laughs> mga, kunwari sa social media accounts mo, parang nagugulat na lang sila na kanina kausap ka lang nila, ngayon nasa ibang bansa ka na or nasa ibang lugar ka na. <laughs> Something like that, ganyan. Parang mga nakakabigla yung mga purchase mo ngayon, Earth Signs. Oo, yung mga pinagkakagastusan mo ba ng pera mo dito, medyo nabibigla yung, hindi ikaw yung nabibigla, yung ibang tao. So, tignan natin spirit guide. Ano pa po ang mensahe natin pagdating sa mga single? We have the world. So, ang mga single natin dito ay naka-move on na. So, pwedeng nag-entertain na kayo ng ibang tao or ng new person sa life ninyo, Earth Signs, para naman po sa mga in a relationship at saka sa mga live-in partner. So, ayan, pwedeng may announcement dito. Hindi ko alam kung meron ditong buntis. <laughs> Ayan. Or basta meron kasing announcement eh. Magiging happy naman po kayo sa announcement na yan. More on pregnancy yung nakikita ko dito. Basta, yung kung ano man tong i-announce nyo or i-announce ng person mo, Earth Signs, magiging happy ka naman po. Tignan natin, okay, Spirit Guide. Pagdating naman sa mga mag-asawa, we have the Sun. We have Wheel of Fortune. So, napakaliwanag ng buhay. Okay, so meron dito, pwede po na magmamigrate ba kayo or may pupuntahan ba kayo?
Ngayong araw na ito, some of you, pwedeng may pag-travel po kayo. So, ang ganda-ganda, matutuloy siya, okay? So, kung ano man itong mga binabalak ninyo pagdating sa family ninyo, magre-relocate kayo or magma-migrate kayo, ayan po, matutuloy talaga siya. So, pwedeng yun, yung iba sa inyo, di ba kung may namimiss kayo dito, ayan, pwedeng pauwi na or pwedeng kayo yung papunta dun sa kung saan man po nagtatrabaho yung asawa mo, earth signs. Ayan. So, yan lang po yung mensahe sa inyo. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye and more blessings to come.